Kakain sana kami sa isang kainan dito nang nakuha ng atensyon namin ang batang ito na walang damit, tapos nakaupo siya sa sahig. At parang may hindi normal sa kanyang kalagayan. Kaya pinilit namin makipagkwentuhan at tanungin siya about sa kanyang kalagayan.
Hindi pa ako makalakad, punta na ako sa kailangan ko. Okay lang.
Bakit hindi ka makalakad?
Wala. Hindi ko na kaya lakad.
Kaya.
Masarap, masarap kaya kumain.
E ko pu taga San Juan, kung e pu kilala i Aljur. Ayan. Sana pu saupan taya pu i Aljur, ne? Para pu king kayang kalusugan na pu, king needs na. Ayan pu.
At sa oras na yon, wala siyang damit at kasalukuyang umuulan. Kaya ang ating mga kaibigan, binigyan siya ng damit. At tinulungan pa tayo ni Aljur para gupitin ang damit para magkasya sa kanya. Dahil sa sobrang laki niya, hindi kasya yung malaking damit sa kanya, mga kapatid.
Gilid ka, no? Gilid.
Hindi. Hanggang dito yung gupit? Or paano sisimulan? Ay, sleeveless ka, no?
Ah, sando.
At yan na nga, pinasuot ng kaibigan natin ang damit sa kanya para hindi siya malamigan dahil sa oras to, malakas na yung ulan. Kitang-kita sa kanyang katawan na hindi normal ang sitwasyon ng bata. Sana kahit sa munting paraan makatulong tayo kay Aljur.
Presko yan.
Kulang ya abit.
Yan.
Abitan me te. Mas kopi ya.
At sa oras na yun, tinanong natin kung anong gusto niya. At ang sinabi niya ay gutom siya, gusto niyang kumain. At yun na nga, niyaya natin siyang kumain para maibsan ang gutom ng bata.
So, ali ka makalakad? O makatalakad ka?
Makatalakad ka?
Ano to? Pag makatalakad ka, saliwan ka muna.
O ito! Saluan doon ka na ng madam.
Makatalakad ka, mangan tamu.
Mangan tamu.
Maglibre ya e. Tara.
Tara, libre na kang ati.
Tara, saliwan, saliwan mi naman din.
Ayan. Saliwan na naman din, banta muli na ka.
Ayan.
Pera mo, lele.
At yun na nga, tinanong namin kung kaya niyang tumayo para makapunta dun sa loob para makakain kami. At kitang-kita na hindi niya kayang mag-isang tumayo at lumakad. Kaya tutulungan natin siyang tumayo. At sinabihan ng kaibigan natin na bibilhin lahat ng paninda niya para makauwi na siya pagkatapos niyang kumain. At iyan, kitang-kita na hindi niya kayang tumayong mag-isa dahil sobrang bigat niya, mga kapatid. Kailangan inaalalayan muna siya para makapaglakad siya.
Wa pu, ini pu, dininan tana pung malan. Magmalan ka pu, ta.
At parang medyo naluwa ang bata dahil sa pag-asikaso natin sa kanya.
Ayan.
O, nanu kanu buri mu kanan? Pare, tarian me pu to.
Wa, nanu buri mu kanan?
Pare, tatanan me, pare, pu to.
Tara, Tara.
ayan.
Lantabayanan mo.
Kitang-kita kung paano kahirap siya maglakad, mga kapatid. At sana mapasaya at mabusog natin si Aljur sa munting handog natin sa kanya, mga kapatid.
Sige.
Yan, kabalen na yan, pakanan mi ya pu. Makanyan ya pu kaganaka i Ka Trippers.
Ano pa na pu kanu i Aljur? Ang sabihan mu kang Ate Seng.
Thank you, Ate Seng.
Wala po.